Isang batang galing Tondo, basurero, nagpadyak para mabuhay, kumain ng pagpag para lang may laman ang tiyan. Pero ngayon, siya ang alkalde ng Maynila na hinangaan ng marami. Siya si Isko Moreno. Sa video na to, balikan natin kung paano nga ba nagsimula ang kwento ng isang batang dating walang-wala at paano siya unti-unting umangat hanggang maging simbolo ng pag-asa ng mga kagaya niyang galing sa hirap. Tara, kilalanin natin si Yorme.
Mga kapitbahay ko, may awa ang Diyos. Sa tulong ninyo, nakabalik ako. Lilinisin ko ulit ang lungsod ng Maynila.
Si Francisco Moreno Domagoso, o mas kilala bilang Isko Moreno, ay ipinanganak noong October twenty-four, nineteen seventy-four sa Tondo, Maynila. Sa isang maliit na barong-barong na bahay sa squatters area, nagsimula ang lahat. Anak siya ni Joaquin Domagoso, isang estibador sa Pantalan, at Rosario Moreno, isang labandera at tagabalat ng bawang. Hindi kasal ang kanyang mga magulang. Isa siyang anak sa labas. Pero sa kabila ng kahirapan at komplikadong pamilya, lumaki si Isko sa pamilyang may respeto at malasakit sa isa't isa. Ngunit sa squatters area na malapit sa Smoky Mountain, isang bundok ng basura na tirahan ng libu-libong mahihirap, natutunan ni Isko ang tunay na ibig sabihin ng salitang survival. Sabi nga niya, hindi siya pinanganak na mahirap lang. Pinanganak siya sa hirap na parang wala ng pag-asa. Bata pa lang siya, palipat-lipat na sila ng tirahan dahil wala silang pambayad ng upa. Kapag pinalalayas sila, lilipat sila sa susunod na barong-barong hanggang sa makahanap ng squatters area na walang renta. Doon sa gitna ng hirap, nagsimulang mangarap si Isko. Nakapagtapos siya ng elementarya sa Rosauro Almario Elementary School at nagpatuloy sa Tondo High School. Hindi naging madali ang lahat. May dalawang piraso lang siyang uniforme at iisang sapatos na ginamit niya mula first year hanggang graduation. Ang sapatos, butas-butas na sa huli, pero pinanghawakan niya hanggang matapos ang pag-aaral. Pagdating niya ng sampung taong gulang, mas naunawaan niya ang kahirapang kinagisnan habang ang mga kapitbahay ay nakakakain ng pizza at may mga laruan, siya'y wala ni kahit simpleng palaman sa tinapay. Doon niya naisip, paano ba sila nakakabili ng ganito? Ang sagot, nangangalkal pala sila ng basura, kaya't nagpasyang sumabay si Isko.
Sa una, ayaw ng kanyang ina, pero pumayag rin basta't mag-aaral pa rin siya. Araw-araw pagkatapos ng klase, pupunta siya sa tambakan, mamumulot ng bote, dyaryo, bakal o kahit anong pwedeng ibenta. Isang kilo, pitong piso. Sa isang araw, twenty-one pesos ang kita niya. Sapat na para makabili ng bigas. At lahat iyon ibinibigay niya sa nanay niya. Kapag mahina ang kita, pupunta siya sa pier para mamulot ng mais na nahuhulog sa sako. Isa pa sa diskarteng natutunan niya, ang pagpag. Kinukuha nila ang tira-tirang fried chicken mula sa itim na garbage bag ng mga fast food gaya ng Jollibee. Pipiliin nila ang may laman pa, huhugasan ng mabuti at iluluto muli ng kanyang ina. Sabi pa nga niya, "Sawa na ako sa manok." Pero kahit biro, ramdam mo ang bigat ng kalagayan nila. Noong nineteen ninety-two, habang nasa high school, nagtrabaho rin si Isko bilang pedicab driver. At gamit ang kaunting kita, nag-enroll siya sa Philippine Maritime Institute sa kursong Maritime Engineering. Gusto niyang maging seaman, isang pangarap ng maraming batang mahirap. Pero dahil kapos, isang sem lang kada taon ang kaya niyang pasukan. Hanggang sa dumating ang isang hindi inaasahang oportunidad na magbabago ng lahat. Enero twenty-five, nineteen ninety-three, nasa lamay siya ng kanyang tiyahin sa Tondo. Isa sa mga bisita roon ay si Wawi Rojas, isang talent manager. Habang naglalaro ng baraha, napansin ni Wawi si Isko. Hindi dahil artista na siya, kundi dahil sa lakas ng kanyang tawa. Tinawag siya at imbes na pagalitan, inalok siya. "Gusto mo bang mag-artista?" Dahil sa tindi ng kagustuhang makatulong sa pamilya, hindi na siya nagdalawang isip. Kinausap ni Wawi ang kanyang magulang at kinabukasan nasa opisina na siya sa Cubao. Suot niya noon ang puting t-shirt na naka-tuck in sa maong brown shoes na walang medyas. Simple, payak at amoy araw. Pero nakita ni Wawi ang potensyal niya. Pina-check up agad siya sa dentista dahil may sira ang ngipin niya. Ipinagamot ang kanyang balat. Tinanggal ang kuto at lisa sa buhok. Nilinis, inayos, pinaganda. Tinuruan siyang ngumiti, magdala ng sarili, at magtiwala. Isang tunay na makeover. Hindi lang pisikal, kundi pati panloob. Una siyang lumabas bilang extra sa Young Love, Sweet Love ng R P N. Ang unang pelikula niya, Dalawang Larawan ng Pag-ibig noong nineteen ninety-three. Role niya, pumindot lang ng doorbell. Pero ang kinita niya, three thousand. Isang buwang kita na dati niyang pinaghihirapan sa pagpapadyak.
Dito, nagsimulang umikot ang kanyang mundo. Pumasok siya sa That's Entertainment bilang bahagi ng seventh batch, ginamit ang screen name na Isko Moreno at naipareha kay Bamba. Ang tunay niyang big break noong nineteen ninety-three sa pelikulang May Minamahal bilang Young Aga Muhlach. Sinundan ito ng Muntik Na Kitang Minahal, kung saan siya na ang bida, katambal si Claudine Barretto. Sa pagpasok niya sa showbiz, unti-unting nakaahon sa kahirapan ang kanyang pamilya. Napatayuan niya ng bahay ang kanyang ina. Natikman nila ang buhay na dati pinapangarap lang. Ngunit sa kasikatan, dumating din ang intriga. Nadikit siya sa imahe ng sexy star. Nag-post ng brief, lumabas sa mga daring films gaya ng Mga Babae sa Isla Azul at Siya'y Nagdadalaga. May mga nagsabing naging callboy siya. Hindi niya ito inamin, pero umamin siya ng mga indecent proposals noon mula sa parehong babae at lalaki. Maraming aktres ang na-link sa kanya. Pero sino nga ba talaga ang babaeng naging katuwang niya sa buhay? At paano siya napasok sa politika? Ating alamin ang lahat ng ito sa part two ng ating video. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ang simpleng pag-like, share, comment at pag-subscribe sa channel na ito ay malaking bagay para sa akin bilang isang content creator. Ako pala si Kuya Jay na laging nagpapaalala sa inyo, dapat alam mo to.